Hinihintay pa ng S B P kung ano ang magiging pasya ng FIBA tungkol sa pagiging positive na naman ni J B sa substance na hindi papasa sa World Anti-Doping Agency. Pwedeng patawan ng FIBA si J B ng suspension at mas mahaba ngayon. Posibleng hindi makapaglaro sa FIBA Asia Cup. Isa ito sa worst case scenario. Jordan Clarkson ang isa pa nga na naturalized player natin. Yun nga lang, injured siya at ruled out na nga sa rest of the season ng N B A. Mukhang hindi na nga rin aabot pa na makarecover para sa FIBA Asia Cup. Ange Kouame at Bennie Boatwright na lamang ang posibleng maiwan na option ng Gilas na pagpipilian nila bilang naturalized player na maglalaro para sa ating Philippine National Basketball Team. Malaki-laki ang problema ng Gilas ngayon, nasa adjustment. Ang sitwasyon nila, hindi maganda ang kanilang naging laro sa third and final window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Walang Kai Sotto, tapos ang mga kalaban pa nga ay mas lumalakas habang papalapit ang FIBA Asia Cup. Sa huling FIBA Asia Cup, ang nag-champion ay ang team ng Australia pero pumalag ang team ng Lebanon sa finals. Two points lamang ang naging lamang ng Australia at muntikan pa nga silang matalo. Ang Gilas naman ni Coach Chot Reyes hindi nakalusot sa qualification round. Ito ngayon ang unang goal ng Gilas sa FIBA Asia Cup, ang makalusot tayo sa qualification round at makikipagdikdikan sa quarterfinals, semifinals hanggang sa umabot tayo sa finals kung kakayanin. At para magawa nga natin ito, kailangan ng Gilas ng maayos na lineup na magsisimula nga sa pag-recruit ng best talent na meron tayo. Chot Reyes hindi nakalusot sa qualification round ng FIBA Asia Cup two thousand twenty-two at Gilas ni C T C kaya-kaya na magawang makalusot sa qualification round sa paparating na FIBA Asia Cup para umabot sa quarterfinals. Pinaka-worst na nagawa ni Chot Reyes sa Gilas ang pagkatalo nila sa Southeast Asian Games Championship Game. Hindi talaga kapanipaniwala ang nangyari sa Gilas sa Southeast Asian Games. Coach Tim Cone naman talo sa team ng Taiwan na maikukonsidera na dalawa ang kanilang naturalized player. Nabigyan nga lang ng exemption ng isa nilang player ng Taiwan na si Al-Bakir at naging local player siya ng bansang ito. Ang isa pang lumitaw ang pangalan para sa naturalization ng Gilas ay ang center forward ng Atlanta Hawks na si Onyeka Okongwu. Binalikan natin ang update tungkol sa kanya at lumalabas na nagka-interes nga siya noon sa Gilas team, pero ngayon ay nagbago ang ihip ng hangin at nasabi niya na kung magkakaroon o bibigyan siya ng oportunidad na maglaro sa international level ay maglalaro siya para sa kanyang bansa na Nigeria. Maraming problema ngayon ang Gilas sa paparating na FIBA Asia Cup. Alanganin si Justin Brownlee at posible na hindi makapaglaro para sa Gilas team. Injured naman si Jordan Clarkson, out na sa season ng N B A, at si Bennie Boatwright hindi pa nga ganap na naturalized player ng Gilas at nag-iisa na lamang ngayon si Ange Kouame na available para sa Gilas team.
Mukhang nadidihado ang simula ng Gilas para sa FIBA Asia Cup at yung pinakamalakas na team na meron tayo yung nakita natin laban sa team ng Latvia at New Zealand ay wala sa FIBA Asia Cup. Kaya naman nadidihado ng konti ang Gilas sa torneyong ito. Ibang klase ang laro na ipinakita ni Stephen Curry ng Golden State Warriors, fifty-two points ang kanyang nagawa laban sa team ng Memphis at nakuha ng Warriors ang panalo. Pumapalag-palag nga rin ang Warriors ngayong season na ito at pasok rin sila sa playoffs. Magawa kaya ulit nila na maging champion ngayong season na ito ng N B A at mahigitan ang mga teams na kagaya na lamang ng Lakers, Nuggets, New York Knicks, Thunder at iba pa na nasa top nga rin ng standings. Nahigitan pa ni Stephen Curry si LeBron sa pagkakaroon ng fifty points mahigit sa isang laro. fifteen games na nga na nagagawa ni Stephen Curry ang stats na ito habang si LeBron ay nasa fourteen. Sa laro naman ng Phoenix Suns at Milwaukee Bucks, panalo ang team ni na Giannis Antetokounmpo, one hundred thirty-three one hundred twenty-three ang final score natin, thirty-seven points, eleven assists ang nagawa ni Giannis sa game na ito laban sa team ng Phoenix Suns. Malapit-lapit na nga rin ang pagsisimula ng playoffs. Sa N B A, magiging maganda ang mga laro sa serye.